Hello kayo Yormelicious! Isa na namang walang kagana-gana na dish ang lulutuin natin ngayon, ang sinaing na tulingan sa gata. Bali, ibang version ito ng sinaing na tulingan. Mas pasasarapin pa natin. Ito ang ating tulingan. Hiniwaan ko lang yan. Tapos tinimplahan ng salt and pepper. Then iprito muna natin yan. Pagkatapos isaing natin hanggang sa lumambot at saka natin gagataan. Okay, proceed na tayo. So unahin muna natin ito pagprito to be followed na yung mga ingredients. May napainit na ako ng mantika dito sa kawali. Ipiprito na natin ito. Ito na, naprito natin lahat. So palalambutin natin to sa tubig na may timplang asin at pamintang buo. Dito natin siya palalambutin. Okay lang natin yan. Maglalagay lang ako ng konting asin at crack na paminta. May nakaprepare na akong kumukulong tubig para mapadali na ang ating pagpalambot. Mapapalambot natin to sa isa hanggang isa't kalahating oras. Mas madali na kasi naprito na natin itong isda. Tama na yung tubig na yan. So cover na natin. Cover na natin. After one hour, check na natin. twenty minutes more. Kailangan pauntiin pa natin yung kanyang sabaw. After twenty minutes, okay na to at proceed na tayo sa next step. Maggigisa na tayo. Maglalagay lang ako ng coconut oil. Ito naman yung ating mga ingredients na magpapalasa niyan. Chiling labuyo, garlic, chili haba, onion, ginger, tomato. Lastly ay ang vinegar. Gigisa na tayo. Brown lang natin ng konti yan. Then isunod na natin ang onion. Isunod ko na ang tomato.
Kasama na rin dyan ang siling labuyo at luya.
I-caramelize lang natin yan, tomato at onion.
Mas lalong maging perfect ang combination na ito pag na-caramelize ito. At pag nailagay na natin ito doon sa ating pinalambot na tulingan, need uli natin itong i-simmer for more minutes para siguradong kakapit talaga ang lasa nito doon sa ating pinalambot na tulingan.
I-caramelize na ito. Lalagay na natin ito dun sa ating fish. Then mag-add na tayo ng vinegar. Hayaan lang natin kumulo at least two minutes para sumingaw yung acid ng vinegar.
Then maglalagay na tayo ng coconut milk. Then ilalagay natin ang ating chili haba na pang toppings. Then simmer uli natin yan na at least twenty to thirty minutes more. Cover natin uli. After twenty minutes, ito check na natin uli. Oh, ito medyo malapot na yung ating sauce. So luto na ito. Tikman naman natin. So okay na, done na ito. Pati kaloob-looban na buto at tinik nito ay malambot din, so wala tayong dapat itapon. Sana nagustuhan mo itong video ko at huwag mo sanang kalimutang mag-subscribe. At pakihit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod ko pang videos na i-upload. Thank you for watching!